Mag-grocery kami ni Aga. Pero may twist. Bubutasin ko yung short niya.
Aga, di ba usapan natin mag-grocery tayo ngayon? Tumayo ka na, ganyan ka na lang, ayusin mo yung book mo. Diyan na na tayo sa Robinson.
Bakit ba?
Halika na. Halika na. Mag...
Mag-grocery tayo?
Ako taya ngayon.
Kayo taya ngayon?
Mm.
Libre niyo ako?
Oo, dalihan mo na.
Kahit anong gusto ko?
Sa Robinson lang tayo.
Hindi kayo tumatawa.
Okay, Rick, may content tayo. Gunting. Ang content ko ngayon, mag-grocery kami ni Aga. Yayayain ko siya at may expense kasi wala na siyang stock ng pagkain. Machichirya yan eh. Ma-junk food. Wala na. Expired na siguro to. So magre-restock kami ng junk food niya. Pero may twist. Habang tulog siya. Ano oras na natulog to?
Late na po.
Okay. Good. Bubutasin ko yung short niya. Yung ginawa niya sa akin, may mano. Ngayon, nasa kanya, may butas ang kanyang short. Okay ba? Ito, pag natulog to, parang mantika. So, ang gagawin natin. So, ngayon guys, gigisingin ko siya para mag-grocery. Usually, ayaw nito eh. Pero wala siyang choice kasi coding siya. Kailangan sumabay siyang mag-grocery sa akin. Ay, makakaganti ako. Siya naman ngayon ang pagtatawanan. Okay? Game.
Aga! Aga! Oh, yung aso sumasagot. Ayaw mo magising, ha? Aga! Tutuyin kaya kita nito. Tanghali na, oh! Halika na! Di ba usapan natin mag-grocery tayo ngayon? Di ba may usapan na tayo, twelve thirty, sabi mo eh, anong oras na nga, oh?
Mm, sakit ulo ko. Sakit ulo ko.
Hindi pwede, Aga. Tumayo ka dyan. Tumayo ka dyan dahil coding, coding sasakyan mo. Hindi ka makakapag-grocery. Halika na, tumayo ka.
Mamaya, mamaya, mamaya tanghali.
Tanghali na eh. Tumayo ka na.
Mamaya, oh, ten minutes lang, ten minutes.
ten minutes?
Tayo ako. Tatayo ako mamaya.
Ngayon na. Kasi aalis ako, Aga eh. May, may parlor ako ngayon. Halika na. Tumayo. Ay! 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 Nakasong to. Kakagatin ako talaga.
Mama, what's up?
Ang galing ako. Taga to si Puma.
<laughs>
Nangangagat talaga, oh. Tumayo ka na. Ganyan ka na lang. Ayusin mo yung book mo. Diyan na na tayo sa Robinson.
Bakit ba?
Eh, di ba sabi mo gusto mo mag-roast, mag-restock ng junk food mo? Tumayo ka na.
Ito pa ako eh.
Rick, sama ka. Wala ka bang bibili sa grocery? Sumama ka na.
Hmm, sige po.
May bibiling ka din, di ba?
Ito pa ako, mami.
Wala na kayong mga stock.
Ano gusto mo?
Halika na. Halika na. Mag...
Mag-grocery tayo?
Mag-grow. Ako na magba... Ako taya ngayon.
Kayo taya ngayon?
Mm.
Libre niyo ako?
Oo, dalihan mo na.
Kahit anong gusto ko?
Sa Robinson lang tayo.
O sige.
Kano lang yun.
Sige.
Tumayo ka na, Aga. Huwag ka na magbihis. Bilis, masakit nga yung kamay ko eh.
Oo na, na. Aga-aga. Totoo ba, mami? Kayo magbabayad? Grocery.
Oo nga, di ba sabi ko sa'yo? Kaya nga hindi na kita pinagdadala ng bag eh. Kahit cellphone mo, iwanan mo na eh.
Eh, ba't nagbibideo si Rick?
Eh, ko-content ko to eh. Ito yung content ko ngayon. Di ba?
Wow!
Nilibre kita. Pag ako nililibre mo, kino-content mo.
Ba bakit?
O ngayon, nilibre kita ako, content mo rin. O, di ba?
Walang karta to.
Hindi mo ako katulad, Aga. Bayin mo ako. Halika na. O, ngayon guys, mag-grocery na kami ha.
Yes! Libre ako ni Mami!
Tingnan mo. Kahit buong grocery bilhin mo.
Walang limit.
Walang limit.
O, sige, tara na.
Ah, oh, dahil wala din limit. <laughs> Ang kakatawa ko.
Bakit?
Wala, gusto ko tumawa eh. O, di ba? Bakit masamang tumawa? Sige, sakay na.
So ngayon guys, kakaiba tong araw na to kasi lilibre ako ng nanay ko. Ang bait-bait naman ni Mami ngayon, ginising niya ako para ipag-grocery. Ano nakain niyo, Mami? Dapat pakainin na...
Naawa ko sa'yo kasi yung grocery mo, yung mga stock mo, expired na.
Ah, uh, dapat pala lagi expired na yung mga stock ko para pinagbibili ako ng nanay ko. First time ko lang nara first time ko lang nararamdaman na para kay nanay sa akin. Ano naisip niyo pinag-pag-grocery niyo ako ngayon?
Content, wala, wala akong, hindi nakatama prank eh. Bibigyan na lang kita ng isang content para may content ka.
So sumuko na kayo sa prank kaya <laughs> ititreat niyo na lang ako. Okay rin naman yun, maganda rin naman yun.
Banding tayo, pag-grocery kita ngayon. Ikaw din, Rick. Ikaw din, check.
Hey guys, so uh, magbibideo si vlog ni Mami to. Magbibideo siya, ipag-grocery niya ako. Thank you, Mami.
You're welcome.
Bait-bait ng nanay ko ngayon, hindi ko alam kung ano nakain niya.
Matagal na.
Hindi totoo yan.
O, dito tayo mag-grocery. Gusto mo uwi na kayo eh.
Hindi, nandito na tayo.
Bumaba na kayo.
Mag-grocery na tayo.
Kasi may pupuntahan ako eh.
Mag-grocery niyo na ako. Ginising-gising niyo ako sa sarap-sarap na tulog ko eh.
O, so, huwag ka na maingay.
Thank you, Mami. You're the best.
Tutukan mo si Aga. Aga, kunin mo nga yung reading glass ko. Naiwan. Dali, ang hindi pa nakasara.
Saan niyo nilagay?
Diyan sa may ano, compartment. Kita mo? Diyan ko nalagay. Reading glass.
Ito. Palak-plak ang kanya. Ako, marami akong gusto, Mami.
Basta ten minutes lang bibigay ko.
Kahit ano sa ten minutes.
Hmm.
Mahilig ako mag-chips.
Sige.
Pupunuin ko ng chips. Bago po. Bili ako ng mga bacon.
May bacon na. Kakaisa na mo lang ng linggo.
Hindi, para sa akin, bacon ko.
Meron na. Basta junk food lang.
Ang pangit ugali na mga magkukontent siya, tapos may mga limitations. Ba't pa tayo nag-vlog?
Ulit.
Kaya tumatawa.
Natatawa ako doon sa gwardiya eh. Kilala pala niya ako. Oh, pakwan. Kailangan mo, gusto mo pakwan? Oh, sige, kumuha na rin kayo ng junk food.
Siyempre si Mami magbabayad, di ba?
Basta frozen, meron na aga. Sige, lagay mo dito. Lagay mo dito. Hello.
Ay!
Sir. Yeah.
Hi, sir. Good afternoon. Parang gusto ko rin ito. Ay, ito, chips. Siyempre, dahil hakot ni Mami lahat, yung chips na kukunin natin, yung mamahalin.
Sige, bilisan mo.
Saan po yung mga ano niyo, yung mga chips na mga Doritos? Ay, dito.
Dito, dito po yung kaliwa.
Dito. Ay, thank you, sir.
Para matuto ka na rin mag-grocery na hindi mo inuubos yung laman ng kwarto ko.
<laughs> Akala, akala niyo, titiba-tiba kayo dito. Not sponsored.
Not sponsored. Not sponsored.
Cheesy, kaya check naman gusto mo ng cheesy?
So check.
Sisi, oh.
Oo.
Hmm, kuha na kayo ng gusto nyo.
Kahit ano ah.
Yan aga.
Wala ba yung cheddar? Pero pa yung... Ay, sorry po. Ba't tumatawa siya?
Kaya na ano. Cheetos.
Natatawa siya sa inyo, mami.
Kilala nila kayo. Kilala nila kayo.
Ano siyempre content nito eh. Drinks.
Baka konti naman yan.
Konti pa to?
Hmm.
O sige, mabilis ako kausap. Kilala pala kayo dito, mami. Ito sa akin.
Siya. Pag, uh, pag solo ka, alam mo na kung saan ka
Okay na to? Dahil, ano, ayoko kayo gumastos ng sobrang laki. Ito na lang.
Yan lang.
Oo, oh, okay na to. So tingin niyo magkano na ako?
Time.
Diba?
Okay ba, ga? Okay ba blowout ko sa'yo? Okay ba? Okay ba?
Ito yung gusto ko na ginigising ako, mami. Pag ginigising niyo ako, pag ginigising ako, ganito yung content na gusto ko. Libre ng grocery.
Paano mo teka, teka. O, diba? Ang ganda. Magkano?
Two thousand forty-four and twenty-seven cents.
Thank you. Thank you, mami.
Hindi, kalika.
Oh.
Kaya lang kita nilibre dahil nilagyan mo ako dito ng mano po, di ba? Remember?
Hmm.
Mano. Eto na.
Gusto mo?
Oh, eto, tignan mo.
Go! Go! Nakakahiya.
<laughs> Yan.
Kaya pala parang malamig yung ano ko.
<laughs>
May hangin yung puwit mo, boy. May hangin yung puwit mo.
Tanga!
Yan ang, yan ang ganti ko sa'yo.
What?
Yeah, nakatingin, tingnan mo, tingin ka sa kanila.
Tapos hindi... Mami, hindi na ako. Kailan yung ginupit shorts ko?
Dali na, tulog ka.
Tangina niya, sa susunod na matutulog na ako sa hotel. Kaya pala nag-vlog kayo.
Yan ang pakay ko talaga. Hindi yung sa grocery.
Yeah, magbabiral yan, boy.
Ha?
Magbabiral.
So, ano to, prank pala?
<laughs> Mano po ah. Magmamano, one hundred. Ngayon, pati puwit mo, kitang-kita. Pati guhit ng puwit mo. <laughs> Kanina ka.
Malaki ba yung butas?
Malaki-laki naman.